Mga kapower, magandang hapon. Tayo ngayon ay nandito sa ating sagingan. So ito ay combination ng saba, lakatan, latundan at saka chinamis, mga power. Ngayon ang ipipicture lang natin itong ating saba, mga kapower. Kung saan yan? May bunga. Yan, yan, yan. So may isang buwig na bunga. Kung paano tayo ba ay kikita o may kita ba sa saging na saba, mga kapower. So, for example lang mga kapower, itong saging na saba natin na estimate more or less 1,000 puno. Itong nakatanim dito sa, yan, lahat na ito sa kapatagan na to. Yan. So sa isang buwig mga kapower, tumitimbang pala siya ng hanggang 10 na lang kamo. Sa 10 kilo na tig to 20, dati tig 17, ngayon tig to 20 na at 26 pa kung iyong dadalhin doon sa baba. So sa 100 kilos mga kapower na tig to 26 or 20 na kamo, 100 kilos, meron ka ng 2,000 sa 100 kilos mo. Sa saba pa lang yun mga kapower. E papaano pa yung lakatan? Ang lakatan ay napakaganda ng presyo. Nung huli kong binta last year is 45 per kilo. So kung maka 100 ka, so meron ka ring 4,500. So makukuha mo na yung pang-maintenance mo dito sa farm, pang gasolina, pangbili ng tuyo at saka pambili ng gin, o di ba? So meron kita sa saging mga kapower. Ito naman ay habang hindi pa lumalaki yung ating mga pang lifetime na tanim katulad nitong nyog. So habang maliit pa siya, kombinasyon ng saging. Alam nyo mga kapower, kagandahan ng meron tayong saging, ito ay hindi na kailangan diligan dahil ang saging natin ay maraming tubig na dala-dala sa puno. So ang pinaka mai-suggest ko sa inyo kung kayo ay magtatanim ng nyog na hindi naman kayo or wala naman kayong water supply na pangdilig, maintenance, taniman nyo ng saging at sigurado hindi yan mamamatay. Magtuloy-tuloy yung inyong pananim na saging. Magtuloy-tuloy yung inyong pananim na nyog. So ito ay naka contour tayo. Contour planting ng ating nyog. Pero yung ating saging hindi na natin kinontour yan. O, di ba? Ang dami katulad nito. Oh. Ang lalaki ng buwig niya mga kapower. Oh. Lalaki ng buwig niya. So, sana may napulutan kayong aral mga kapower. Sana nakapulot kayo ng ideya. Kung kayo ay may mga nakatiwangwang na lupa, itamnan nyo ng saging. Ang saging hindi mo kailangan diligan, kailangan mo lang linisan. Yun lamang mga kapower. Maraming salamat. At muli mga kapower, kayo ay aking inanyayahan na mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe sa ating channel mga kapower. La Maharlika, maraming salamat. Adios. Bye-bye.